Kumusta mga kasaliksik? Hindi maitatanggi na sobrang nakakakaba talaga sa tuwing nagkakaroon ng sakuna malapit sa ating mga lugar. Kaya't sigurado ako matatakot kayo matapos ninyong malaman na ang ilan sa pinaka nakakatakot na delubyo sa mundo ay nakunan pa sa video. Kaya mula sa pagkalaho ng libo-libong mga tao dahil sa sakuna hanggang sa nakamamanghang delubyo na sobra talagang delikado ay pag-usapan natin ang 10 pinaka nakakatakot na delubyong nakunan sa kamera. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number 10, Nam Ao Dam Flood. Nang masira ang Nam Ao Dam sa bansang Laos ay nagdulot ito ng napakalaking kaguluhan para sa lahat ng tao dahil matapos ang sakuna ay hindi lamang napakadaming gusali ang nawasak dahil libo-libong mga tao ang nawala dahil sa insidente kung saan hanggang sa kasalukuyan ay hindi pa rin nahahanap ang karamihan sa kanila. Sinasabing nawasak ang dam dulot na kasalukuyang ginagawa pa lamang ito nang masira ang Nam Ao Dam at dahil hindi gumamit ng concrete sa pagpapagawa nito ay talaga namang hindi ito magtatagal. Hanggang sa kasalukuyan ay makikita pa rin ang mapait na sinapit ng mga residente ng aksidente kung saan ang kanilang mga bahay at mga lupain ay hindi na makita dahil nakabaon na ito sa mga putik at ang ilan pa sa miyembro ng kanilang pamilya ay hindi pa rin nahahanap magpa sa hanggang ngayon. Ops, nagsisimula pa lang tayo. Bago tayo magpatuloy, isang mabilisang paalala lang na kapag pinindot mo ang subscribe button at nahit ang like, ay siguradong suswertehin ka sa araw na ito. Try mo, wala namang mawawala. Number 9, Tornado Wray, Colorado. Hindi natin maitatanggi ng mga buhawi ang isa sa pinaka nakakatakot na sakunang posible nating maranasan. Kaya't kung sakaling magkaroon ng napakalaking ipo-ipo malapit sa ating lugar, ay tiyak na marami ang kakabahan katulad na lamang na nangyari sa estado ng Colorado sa bansang US kung saan tumama sa kanila ang Tornado Ray na sinasabing may bilis na 130 milya kada oras. Kaya't kayang-kaya nitong paliparin ang mga bahay na madadaanan nito. Dahil din sa dami ng alikabok na nadala ng buhawi ay nahirapang makakita ang lahat ng tao malapit dito. Kaya't madaming mga aksidente lalo na sa mga sasakyan kung saan nagbungguan ang karamihan. Number 8, Huge Landsline Japan. Talaga namang napakadaming aksidente ang posibleng mangyari sa bansang Japan kung saan gaya ng Great Sendai Earthquake ay nakaranas din sila ng napakalakas at napakalaking mga landslide noong 2004 kung saan matapos lumindol sa lakas na 6.6 magnitude ay nagkaroon sila ng hindi lang isa kundi libo-libong mga landslides, kaya't makikita ang kahit pang malalaking mga gusali ay walang takas sa lakas nito.
Talagang napakadaming landslide ang nangyari sa Japan kung saan kahit pa sa isa nilang isla na tinatawag na Honshu, ay nagkaroon ng 3,500 mga landslide sa loob lamang ng 3 buwan. Kaya't nagdulot ito para madaming mga gusali at mga daanan ng mawasak kung saan matagal na panahon ang inilaan para mabalik ito sa dati. Number 7. Colorado Hailstorm. Gaya naman sa Japan ay talagang suki din ng mga napakalaking sakuna ang Colorado sa bansang Amerika kung saan nakaranas din sila ng malakasang hailstorm o yung pag-ulan ng mga yelo mula sa ating kalangitan. Madalas din itong mangyari sa lugar kung saan sinasabing nangyayari ito bawat taon, kaya't kung gugustuhin mong bumisita sa lugar ay tiyakin na hindi uulan ng yero sa araw ng iyong pagpunta. Dahil kung hindi ay posible ka pang masaktan dito dahil sa laki ng mga bumabagsak na bitak ng yelo ay talagang makapagdudulot ito ng peligro sa matatamaan nito. At hindi lang din mga taong pwedeng madisgrasya dahil pati na ang ating mga sasakyan o kaya ay mga tahanan ay posible ding masira dahil sa lakas ng pagbagsak ng mga yelo dulot ng hailstorm. Number 6. California Wildfire. Kilala ang State of California ng bansang Amerika hindi lamang sa ganda nito, kundi sa madalas na wildfire na nangyayari sa kagubatan ng lugar kung saan sinasabing nagkaroon ng humigit kumulang 62,000 sunog sa kagubatan ng California kada taon, kaya't kinilala ang lugar na pinakamadalas na magka-wildfire sa buong mundo. Dahil sa dami ng mga wildfire sa California ay nagkaroon pa nga ng pagkakataon noong 2017 kung saan nasira nito ang humigit kumulang 10,000 gusali sa lugar. At dahil sa lakas ng apoy ay hindi lang ang mga istruktura ang naapektuhan, kundi pati na rin ang mga kagubatan, kaya't madaming mga hayop ang nawalan ng tirahan na nagdulot para umonti ang kanilang mga populasyon. Number 5. Moore Tornado, Oklahoma. Nang magkaroon ng isang napakalakas na buhawi sa Oklahoma noong buwan ng Mayo taong 2013, ay madaming mga taong natakot sa kadahilan ng sobrang bilis ng ipo-ipong ito na sinasabing umiikot sa bilis na 210 milya kada oras. Kaya't lagpas sa 200 taong nadisgrasya matapos matamaan ng buhawi ang kanilang tirahan kung saan nakakalungkot isipin na 24 sa mga biktimang ito ang nasawi sa sakuna. Mabuti na lamang daw at nagkaroon na ng ganitong aksidente sa lugar noong 1999 kaya't meron ng nagawang mga establishmento at mga lugar kung saan pwedeng pumunta ang mga residente para makaligtas sa delubyo. Patunay lamang ang insidente na ito na dapat lagi tayong handa, lalo na sa panahon ng sakuna. Number 4. Earthquake sa Nepal.
Sigurado akong hindi ninyo gugustuhin maranasan ang naranasan ng mga residente ng bansang Nepal noong 2015 kung saan tumama ang isang napakalakas na lindol na pinangalan ng Gorkha Earthquake sa lugar na nagdulot para libo-libong mga gusali ang mawasak at masira. At dahil ang bansang Nepal ay malapit lamang sa pinakamataas na bundok sa ating daigdig na Mount Everest, ay nagdulot din ito para magkaroon ng napakalakas na avalanche sa lugar. Ang insidente ay naging dahilan para masawi ang 9,000 mga tao, habang halos 22,000 naman ang nasugatan at nasaktan. Dagdag pa dito ang dami ng mga gusaling nasira kaya talaga namang hindi maitatanggi kung gaano na lamang kalala ang nadulot nito sa buhay ng mga residente ng bansang Nepal. Number 3. Tornado Dolores, Uruguay. Noong ika-15 ng buwan ng Abril taong 2016 ay nagkaroon ng sakuna sa siyudad ng Dolores sa bansang Uruguay kung saan nakaranas sila ng napakalakas na buhawi na nagdulot din ng pagbaha na sinasabing naging sanhi kaya't nasawi ang buhay ng hindi bababa sa 7 katao. Ang buhawi ay nagdulot ng napakalakas na hangin sa lugar kaya't nabaliktad ang madaming mga sasakyan na nakalagay sa mga kalsada habang nabasag naman ang mga salamin ng mga gusali dahil lamang sa hangin. Dulot ng napakalakas na hangin kasama ng pagbaha ay nasira din ang napakadaming mga gusali gaya ng mga eskwelahan, simbahan at ilang mga establishmento, kaya't nang humupa na ang sakuna ay nahirapan ng mga taong mabuhay dahil kinakailangan munang ayusin ang lahat ng mga gusali bago sila tuluyang makabalik sa dati. Number 2. Japan Tsunami 2011. Nayanig naman talaga ang lahat ng residente ng bansang Japan noong ika-11 ng Marso taong 2011 matapos tumama ang isang napakalakas na lindol na tinatawag na Great Sendai Earthquake kung saan sinasabing ang lindol na ito ang pinakamalakas na lindol na naranasan ng bansang Japan. At hindi lang ang pagyanig ng lupa ang kanilang naranasan dahil tinamaan din sila ng napakalakas na tsunami na sinasabing nagmula sa magnitude 9 na lindol. Talaga namang makikita sa videong nakunan sa zona ang napakadaming mga bahay na nawasak at inanod ng tubig mula sa malalakas na mga tsunami. At mayroon pang ang pangyayari kung saan pati ang mga nuclear power station ng bansa ay natamaan rin ng malalakas na agos ng tubig. Kaya't nasira ang mga ito at nagdulot pa ng nuclear accident. Sunod-sunod talaga ang mga aksidenteng naranasan ng bansang Japan sa loob lamang ng mabilis na panahon. Kaya't nakakalungkot isipin ang napakadaming buhay na nawala dahil sa mga peligrong ito. Number 1. Powerful Fire Tornado. Dahil nga sa dami ng mga wildfire sa California, hindi maitatanggi na isa ito sa pinakadelikadong lugar sa ating daigdig.
Ngunit alam niyo bang may mas dapat pa tayong katakutan sa wildfire dito? Ito ay ang fire tornado kung saan habang nagkakaroon ng sunog ay sinabayan nito ng buhawi kaya't nabuo ang napakadelikadong sakuna na ito kung saan dahil sa bilis ng pag-ikot ng ipo-ipo ay mas mabilis na kumalat ang apoy na naging dahilan para mas madaming puno at gusali ang masunog at masira. Kahit na sobrang mapaminsala ang fire tornado ay namangha pa rin ang mga tao sa sakunang ito dahil talaga namang madalang lamang itong makita sa ating kalikasan. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talagang hindi natin maipagkakaila ng mga sakuna ay talaga namang mapaminsala para sa lahat ng tao, kung saan kaya nitong masira ang taon-taon nating pinaghirapan sa loob lamang ng mabilis na panahon. Kaya dapat talaga tayong mag-ingat at laging maging handa, lalo na sa panahon ng sakuna. Kaya para sa'yo, alin sa mga sakunang ito ang talaga namang ayaw mong maranasan ng inyong lugar? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.